Daan-daang taga-suporta ng mga kandidato ang dumalo o dumayo sa UP Cebu kahapon. Ano nga ba ang mga puna nila sa ginanap na Pilipinas Debate? Umaksyon si Kaye Imson.
Mistulang piyesta sa UP Cebu kahapon. May nagdala ng banda, ang iba galing pa sa iba't ibang probinsya. Di rin nawala ang kantsawan. Si una Vice Presidential Candidate Gringo Honasan, napagdiskitahan pa.
17 years na sundalo, 7 years na rebelde. Hindi ito bago sa akin.
Ang mga polis, sinigurong di mauuwi sa gulo ang kantsawan. Sa dami ng dumalo na puno ang open grounds ng UP Cebu, nagkaroon ng mock presidential debates at stamp vote kung saan pinakamaraming bumoto para kay Mayor Rodrigo Duterte. Pumangalawa si Senadora Miriam Santiago. Ang ilang persons with disability dumayo rin sa lugar.
Okay lang sa akin dahil nandyan ang kandidatong suportaran ko.
Kahit mahirapan.
Kahit mahirapan. Sana paunlarin niya ang buong mundo sa tanang Pilipinas. At tutulungan niya ang taong mahirap.
Kahit naman naantala ang debate, di nag-alisan ng mga tao. Pero sulit daw ang paghihintay. Napahiyaw pa ang mga tao nang magsagutan sina Mayor Duterte at Mar Roxas.
Yours. Ang mahirap sa iyo, Mar, you are always a pretentious leader.
Which maybe you copied from me in one of
Tingin ng ilang estudyante, magandang nagkatapatan ng mga kandidato pero sana raw ay walang bangayan.
Mas engaging po ngayon. Yun lang, ang downside lang po eh, sa sobrang engaging po niya eh, parang nagiging below the belt na po.
Para naman sa ilang nanonood, kuntento sila sa nangyaring debate.
This is the best debate I have seen. Yung unang debate, boring. Hindi ako nag-enjoy. Ito talagang palaban, naglalaban-laban lahat. Akala ko magsuntukan na nga eh.
<laughs> Hinintay niyo ba?
Naantay ko. <laughs>
Merong substantive, at saka meron kahit dun sa hindi na naging substantive dahil sa sapawanan ng boses, nakita po natin yung karakter ng mga kandidato. Naging buo yung ating debate.
Pero mayroon ding nakulangan.
Honestly, I would have wanted a lot more specific issues to be brought to the table and answered by the candidates, especially on economic policy.
Ayon naman sa COMELEC at pamunuan ng TV5, naihatid ng ikalawang yugto ng Pilipinas Debates ang debateng inaasam ng publiko.
Patuloy naman yung debate at mukha namang maganda ang naging talastasan, ang mga pag-uusap, ang mga Sagot, no? Talagang nagkaroon ng isang debate.
We had a real debate. In fact, I think we got more than we bargained for. Siguro may konting ano lang, delay, pero all's well ends well. Siguro nakatulong po nga yung delay eh, kasi I think it pushed people's emotions up. And I think Luchi handled it very well as a moderator.
Umaaksyon, Kaye Imson, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.